Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang magandang buhay po sa ating lahat. So ito nga guys, ayan, papasok po tayo so sa work natin. So pang 2 to 10 p.m. po tayo. So yan, 11 o'clock pa lang nagbibihis na po ako. Hindi lang pala 11 o'clock guys, 10:30 pa lang nakabihis na ako kasi nga 11 a.m. ang daan ng shuttle. 11, mga 11, mag-alas 12 yon daan ng shuttle dito sa aming lugar. So dapat nakabihis na ng maaga. So sayang naman kasi guys, libre po ang ating shuttle. So hindi ko alam kung hanggang kailan ito guys. So ito nga yung ating pag-uusapan at pagsasaluhan. So mahirap makahanap ng mga mauutangan. So ito naman ay base lang din po sa aking experience and sa mga taong nakakakwentuhan ko. So minsan talaga pag nasa-short ka ng budget, kinakapos ka ng budget, kulang ang budget. So yun nga ang sinasabi ko, kung wala kang naitabi or naipon, ang nagiging sanhi niyan, ang nagiging isang takbuhan natin is yung pangungutang. So sa hirap ng buhay ngayon, sa hirap ng kumita ng pera, maraming mga ano talaga na nangungutang at nangangailangan ng pera para matugunan yung budget na kakulangan. So yun nga nagiging takbuhan is yung pangungutang. Kaya lang mahirap makahanap ng mauutangan. Sa mga naririnig kong mga kwento, so yun, nahihirapan na umutang kasi nga walang magpautang. And then plus lahat na nalapitan na, lahat na ano nila, na PM, na message. So puro walang malapitan. Yun nga guys, kung halimbawa may mga talagang hindi ko naman masasabi na hindi na-handle talaga yung pera, kung baga na-short talaga yung pera, pero mas maganda nga talaga kung ikaw kumbaga nagkapera ka, na-handle ng tama ang pera. Yun nga yung sinasabi ko na napaka-importante din kahit paano yung unahin yung magtabi kapag pagka nagkapera, kahit paano magsuksok, kahit na magkano any amount, kasi nga ang hirap talaga na makahanap ng mauutangan. Minsan hindi naman natin masasabi na ayaw lang magpautang ng tao or kumbaga hindi naman natin masasabi na ayaw, kasi minsan ang thinking natin porket ang tao is working or abroad is mapera. So siguro talagang may mga pangangailangan lang din sila. So yun nga isa nagiging ano talaga is kapag ka talaga nangailangan at kinapos tayo na isang hirap talaga humanap ng mauutangan. Doon na yung time na kumbaga ito na yung time na papatol ka doon sa mga sa mga patubuan, sa mga sangla ATM. So opo, yung mga sanglaang ATM. So kapag ka ikaw ay sumasahod sa ATM, pwede mo isangla yun guys. So yun, ibibigay mo yung ATM mo doon sa mga taong nagpapautang ng patubuan. So mahirap yung ganong experience, lalo na pagka kailangan mo, lalo na pag about health, may nagkasakit sa pamilya, yung bigla kang nangailangan na ng pera. Ang hirap umutang kasi talagang kakapalan mo yung mukha mo, na i-message mo yung tao. Eh, yun nga, hindi naman natin na masisisi yung ibang inutangan natin na walang maipautang sa atin. Pero, yun nga, pansin ko lahat nung yung mga lumalapit na nangangailangan ng pera is struggle talaga. Why? Kasi yung ang hirap nga ng kumita ng pera ngayon, lalo na ngayon nagmahal yung ating mga bilihin. So yung ating budget talaga is talagang i-adjust mo. So kailangan magbawas ka, magtipid ka sa ibang bagay. So kung dumating yung time na gano'n na halimbawa wala talagang mautangan, malapitan, Siguro ano, yun talaga, mag-iisip tayo ng mabuti kung paano ba ang mas maganda. Kung halimbawa na kompormiso man yan, ang pambabayad mo. Kumbaga kasi ganun minsan nga nangyayari, yung meron kang kompormiso, so wala kang pambayad, uutang ka uli, uutang ka para maipasak dun sa ano. So yun yung mahirap, mahirap na ano talaga. Kumbaga mahirap na ano yun na yung pambayad mo sa utang, eh galing din sa utang. So, yun nga yung isa sa mga nagiging daing sa akin is napakahirap humanap ng mauutangan. So, kung halimbawang may mga taong nagpautang sa inyo, eh huwag nyo naman sirain ang tiwala para yan paulit at ulit kayo makakalapit kung nangailangan kayo doon. Kasi yung tao na nagpautang sa inyo is nangangailangan din yan. May pangangailangan din sa buhay. So, nagkataon lang nung lumapit ka, merong extra, may extra ka. So, yun ang ano ko talaga guys ngayon, mahirap maghanap ng mga mauutangan ngayon. Kaya yun, talagang iba yung pagsisikap sa trabaho, iba yung pagtitipid, disiplina sa paghawak ng pera. Kasi pagka talaga hindi natin na monitor yung ating mga ano eh, gastusin, yun ang mahirap eh. So yun nga guys, kapag talagang wala kang mautangan, nangailangan ka talaga, kagaya rin na nakausap ko, kagaya rin na na-experience ko, papatol ka dun sa mga nagbibigay ng ano, mga 10% na patubuan. Eh, wala ka talagang choice. Yun talaga yung ano mo eh, kung wala ka talagang malalapitan. So, kapag ka 10% yun, halimbawa, ang utang mo is 10,000, so 1,000 ang tubo nun kada buwan. So, mayroong mga iba na gano'n na umuutang, tubo-tubo lang ang nababayaran. So, ibig sabihin, yung 10,000 na inutang nila is 1,000 ang tubo. Buwan-buwan, 1,000 ng 1,000 lang ang binabalik nila. So, hindi nababawasan yung ano, pinaka principal or yung buong inutang mo na 10,000. So, yung 1,000 na binabayad mo is dun lang sa tubo. So, ayun, na-experience ko yung ganyan guys. Na-experience ko talaga yan. And then, ganun nga yung nakakwentuhan ko na tao kasi kailangan niya ng pera. So, may kompromiso siya. So, wala talagang ano, choice. Kundi, patulan niya yung ganun na pabibigay ng mga 10% na patubuan. So, yun, at least kahit kung baga wala talagang taong nagpautang sa kanya na ano, kasi nga wala naman din sigurong pera yung mga nilalapitan niya. Kaya yun, kahit sa patubuan na 10%, pumatol siya.
Minsan kapag ka dumating yung time na ganito na talagang wala kang mautangan, wala kang malapitan, wala kang mahiraman na pera, doon magsisink in sa'yo <laughs> minsan eh kung ano ba yung ginawa ko nung time na may pera ako, ano ba yung mga ginastusan ko, pinaglagyan ko ng pera na hindi dapat. So, doon ka mapapaisip minsan eh. And then, time na talagang kailangan mo ng pera talaga, wala ka talagang malalapitan. So, ang hirap kapag ka ganoon ang sitwasyon. So, kung hanggat mapapakiusapan mo yung isang kompromiso mo na na pinagkakautangan mo at hahanap ka ng pamasak dun na utang. Siguro ako pakikiusapan ko yung inutangan ko na yun na kumbaga hindi kita mababayaran ngayon kasi nga wala akong pera ngayon, kaysa yung magkakapatong-patong yung utang. Ang hirap guys, ang hirap talaga pagka sa ganoong kang sitwasyon na utang for utang. Eh kung kaya nga guys, ayun, talagang kailangan natin upuan yung ating buhay pananalapi, yung ating financial life, kung paano ba natin ito talaga na mas magiging malago at kung paano natin ma-handle yung ating pera. So talagang napaka-importante talaga yung maglilista ka ng mga gastusin at ililista mo rin yung mga yung pumapasok na pera sa iyo para nailalaan mo sila dun sa mga tamang mga bayarin mo. So lahat po ng tao ganyan, naka-experience. So ako po talaga naka-experience din ako na gano'n na wala talaga akong mautangan o malapitan. So talagang dumadaan talaga tayo sa mga ganyang pagsubok ng buhay. So yun, kaya nga yung lagi ko sinasabi, money is a blessing. Ang pera ay biyaya talaga yan na dapat nating kumbaga i-handle ng tama para ito ay magastos natin sa tama. So para kumbaga darating tayo dun sa mga sitwasyon na ganito eh alam na natin kung paano natin i-handle yung ating mga budget, kasi nga talagang pagka na-short ka sa budget or kinulang ka sa budget, iyon ang mahirap eh. Kahit paano makapagsuksok-suksok tayo, makapagtabi-tabi para iyon amin na dudukot-dukot tayo. Dahil nga mahirap ang wala talagang mautangan, mahirap yung walang magpautang.
Kaya nga yan guys, alagaan natin yung mga pera na dumarating sa ating buhay. So, palaguin natin and then gastusin natin ng tama para i-monitor natin. So, lagi natin itatanim sa ating utak na ang pera ay biyaya ng langit dahil yan ay ating pinagpaguran, pinagpawisan. So, yan guys, thank you, thank you for watching. God bless po sa inyong buhay pinansyal.